Nagsisimula ang kwento sa isang quotes na nagsasabing, ang bawat tao'y nagsisikap tungo sa isang pangarap o layunin sa buhay. Pagkatapos nito, isang nakangising lalaki na may mahabang kulay kayumangging buhok ang tumangala ng may kumpiyansa habang nalalaglag ang mga berdeng dahon sa paligid niya. Ang mukha ng isang kalbong matandang lalaki ay labis na nag-iba dahil sa matinding impact, na nagpapahiwatig na matindi siyang tinamaan. Nagbigay ng matinding sipa ang lalaking nakasuot ng asul na bata, na nagpatalsik sa kalbong matandang lalaki, habang may thought bubble na nagdedeklara, "Ang tanging hinanap ko ay lakas." Lumanay na lumapag ang lalaking nakasuot ng asul sa isang tuhod habang inihahayag ng kanyang narasayon, "Totoo ito kahit sa aking pangalawang buhay." Isang grupo ng mga lalaki ang nakatayo at nanunood sa likuran. Isang lalaking nakasuot ng kulay kayumangging bata ang galit na galit na humarap sa lalaking nakasuot ng asul, sumisigaw, "Anak ng aso, may ideya ba kayo kung sino kami?" Habang ngumisi at tumakbo pasulong ang lalaking nakasuot ng asul, na nag-udyok sa lalaking nakasuot ng kulay kayumanggi na sumigaw din, "Tama na sa kakaiba mong mga galaw." Nag-utos ang lalaking nakasuot ng kulay kayumanggi, "Lahat kayo, hulihin siya." Habang sumusugod ang ilang armadong lalaki. Ngumiti ang lalaking nakasuot ng asul ng may kumpiyansa, handang harapin ang mga kalaban na may sound effect ng HMPH. Mabilis na yumuko at umiwas ang lalaking nakasuot ng asul sa suntok ng lalaking nakasuot ng kulay kayumanggi, na mukhang nagulat sa mabilis na paggalaw. Nanlaki ang mata ng lalaking nakasuot ng kulay kayumanggi sa pagtataka habang halos hindi siya tinamaan ng paggalaw ng lalaking nakasuot ng asul, na ipinahiwatig ng isang question mark at exclamation mark. Ang lalaking nakasuot ng asul ay nagsagawa ng sipa, na tumama sa lalaking nakasuot ng kulay kayumanggi, na sumigaw ng aray sa sakit habang siya ay natamaan. Nagbigay pa ng isang malakas na sipa ang lalaking nakasuot ng asul, na nagpatalsik pa atras sa lalaking nakasuot ng kulay kayumanggi, baluktot ang mukha sa sakit dahil sa impact. Napapalibutan ng mga sumusugod na lalaki, naghanda ang lalaking nakasuot ng asul na lumaban. Sumigaw ang isang lalaki, "Sabay-sabay natin siyang sugurin." Habang ang isa pang pag-iisip ay nagpapahayag ng kumpiyansa. Wala siyang isang pagkakataon laban sa amin kung sabay-sabay kaming sisilakay. Nagpakawala ang lalaking nakasuot ng asul ng isang serye ng Taekwondo Basic Consecutive Kicks, na tumatama at nagpapatalsik paatras sa maraming sumusugod na kalaban. May isang lalaking may palakol ang umungol. "Hambog na bata, mamatay ka sa aking palakol." Habang naghahanda siyang magbigay ng mapagpasyang palo, buong lakas na inihataw ng lalaking may palakol ang kanyang sandata, tinatarget ang lalaking nakasuot ng asul, na gumagalaw upang umiwas sa atake.
Ang lalaking nakasuot ng asul ay nagsagawa ng Capoeira Beija Floor Sipa, na epektibong tumama sa lalaking may hawak na palakol. Maraming lalaki ang nakahandusay, talunan at walang malay sa lupa sa paligid ng lalaking nakasuot ng asul, na nakatayo bilang nagwagi sa gitna nila. Ngumisi ng malawak at may kumpiyansa ang lalaking nakasuot ng asul at tinanong ang kanyang mga talunang kalaban, "Iyon lang ba ang kaya nyo? Pinipigilan niya kami sa pamamagitan ng kakaibang mga galaw." Sumugod pasulong ang lalaking nakasuot ng asul ng agresibo, nagdeklara, "Tumahimik. Kasalanan niyo na nakipag-away kayo sa isang tao na nakikialam lang sa sarili niyang negosyo. Patay na kayong lahat." Ang natitirang mga lalaki, natatakot, ay sumigaw, "Ah! Ah! Takbo!" At tumakas, tinawag na halimaw ang lalaking nakasuot ng asol. Isang malaking lalaki na nakakrus ang mga braso ang nanood ng walang emosyon. Walang kahirap-hirap na, sinuntok ng malaking lalaking may balbas ang isang tumatakas na kalaban, pagkatapos ay pinanood ang iba na nagkalat, tinanggal sila bilang kaawa-awang duwag. Humarap ang malaking lalaki sa lalaking nakasuot ng asul, pinapuna ang kanyang estilo ng pakikipaglaban. Gumagamit ka ng ilang kakaibang martial arts, bata, ngunit hindi mo mahaharap ang isang master gamit ang ganyang walang kaayusang mga teknik. Ang esensya ng isang tunay na master ay nasa kung paano nila ginagamit ang kanilang panloob na sining, internal arts. Naguluhan ang lalaking nakasuot ng asul, nagtataka, ano ang pinagsasabi ng lalaking ito? Sumugod ang malaking lalaki sa lalaking nakasuot ng asul, nagpahayag, "Hayaan mong ipakita ko sa iyo ang karaniwang paggamit ng panloob na sining." Habang naghahanda ng atake, naglunsad ang malaking lalaki ng isang malakas na atake ng panloob na sining, hinahamon ang lalaking nakasuot ng asol. Subukan mong harangan ito gamit ang mga katawa-tawa mong galaw. Nag-e-execute ang malaking lalaki ng panloob na sining one-shot strike habang ang lalaking nakasuot ng asul ay sumasagot ng isang boxing cross counter. Nagbanggaan ang kanilang mga suntok ng may matinding puwersa. Tinitigan ng husto ng lalaking nakasuot ng asul ang malaking lalaki ng may kumpiyansang ngiti, nagtatanong, "Ano ba ang pinagsasabi mo?" Isang pulutong ng mga anino ang sumigaw, "Perpekto." Nang paulit-ulit na naliligo sa isang maningning na ilaw, tila humahanga sa pagganap ng lalaking nakasuot ng asol. Sumabog ang maningning na ilaw habang ang walang mukhang pulutong sa ibaba ay sumigaw, "Perpekto." Nang paulit-ulit, ang kanilang nakataas na kamao at bukas na bibig ay nagpapahiwatig ng isang ibinahaging, napakatinding tagumpay o matagumpay na malakas na pangyayari. Si Kampiyon Kang Ho ay nagbigay ng isang malakas, nakakabiglang cross-counter kay Challenger Daryl Anfioto, na natamba at bumagsak sa lupa sa ring, na nagpapahiwatig na siya ay nabuwal pagkatapos ng matinding impact.
Si Dero at Theo Anto ay idineklara ko ng isang opisyal na pagkatapos ay itinaas ang kamay ng nagwaging si Kung Sang-hyuk, idineklara siyang, mayroon tayong nagwagi, sa ring ng Ultimate Fighting Championship. Sa isang record ng 492 panalo at 18 talo, ipinagtanggol muli ni Mr. Perfect Kung Sang-hyuk ang kanyang titulo bilang naghaharing kampyon, nakataas ang kanyang kamay sa tagumpay. Tumingin si Kampiyon Kung Sang-hyuk sa ibaba ng may pagod na ekspresyon habang may thought bubble na nagtatanong, sino ang makakapigil sa nagliliyab na momentum na ito, na sumasalamin sa kanyang pagkapagod sa kabila ng tagumpay. Pagbati, Kampiyon Kung Sang-hyuk. Isang babaeng reporter na may hawak na radyo ang masigasig na bumati kay Kampiyon Kung Sang-hyuk sa pagdaig sa pekeng balita tungkol sa kanyang kalusugan at nagtanong kung plano pa rin niyang sabihin ang isang bagay pagkatapos ng laban. Tatlong seryosong lalaki ang nakaupo sa isang lamesa ng press conference na nakaharap sa hindi nakikitang madla habang isang sandali ng katahimikan ang nakabitin sa eksena na ipinahiwatig ng isang ellipsis. Ang mukha ni Kampiyon Kung Sang-hyuk ay ipinapakita, nakapikit ang mata habang mahinahon niyang kinumpirma, "Oo, tama iyon," bilang tugon sa tanong ng reporter. Isang mikropono mula sa New Star ang hawak ng isang hindi nakikitang reporter na gumagawa ng tunog habang naghihintay ng pahayag ni Kung Sang-hyuk. Si Kampiyon Kang na may malungkot na ekspresyon ay nagpahayag sa mikropono na ang laban na ito ang magiging huli sa aking karera. Nagulat ang mga reporter sa madla at humingi ng mga sagot, nagtatanong kung may dahilan ba sa kanyang biglaang desisyon at nagtatanong kung ito ba ay may kaugnayan sa chismis ng kanyang lumalalang kalusugan. Kinumpirma ni Kampiyon Kung Sang-hyuk na siya ay nagdurusa mula sa malubhang komplikasyon sa kalusugan sa mga nagtatanong na reporter na agad na humingi ng impormasyon at ano eksakto ang mga komplikasyon na iyon. Ang manager ni Kampiyon Kang Hak ay pumasok upang ipaliwanag na ang matagal na laban at labis na pagsasanay ay nagresulta sa isang mabilis na pagkasira ng kanyang katawan, nililinaw ang sanhi ng mga komplikasyon. Nagbulungan ang pulutong ng mga reporter sa pag-unawa, nagkokomento na may katuturan iyon dahil sa kanyang 30 taong karera sa masakit na mahirap na MMA at nagdadalamhati kung ito na ba ang katapusan para kay Mr. Perfect. Isang reporter ang nagpahayag na dahil sa kalusugan ni Kampiyon Kung Sang-hyuk, magtatapos na ang panayam habang si Kung Sang-hyuk ay mukhang malinaw na nalulungkot sa tabi ng kanyang manager. Habang sinubukan ni Kampiyon Kung Sang-hyuk at ng kanyang manager na umalis, madali ang sumigaw ang mga reporter, "Susuko ka na lang ba sa iyong titulo ng Mr. Perfect ng ganito?" Habang si Kang Ho ay nag-aalok ng isang masakit na ngiti, ipinakilala ng narasayon si Mr. Perfect, isang palayaw na nakuha ni Kang Ho sa pagiging isang buhay na alamat sa mundo ng mixed martial arts at isang himala na hindi pa nakikita, habang ipinapakita siyang mid-kick sa isang laban.
Ang maagang buhay ni Kung Sang-hyuk ay nagpapakita na siya ay nagpakita ng bigay ng Diyos na talento sa martial arts mula noong bata pa ako, pagsasanay sa iba't ibang disiplina tulad ng boxing, Muay Thai, Taekwondo at wrestling. Ipinagmamalaki ni Kang Ho ang kanyang dalawang championship belts habang isinasalaysay ng narasayon kung paano niya nakuha ang championship belt 3 taon lamang sa aking debut at naging isang walang talong kampyon na may maraming titulo. Nakaupo si Kang Ho ng mag-isa sa isang spotlight na nagre-reflect sa kanyang mahigit 30 taon bilang isang atleta at ang kanyang nag-aatubiling pagtanggap na siya ay walang pagpipilian kundi sumuko sa agos ng panahon. Tanda ng narasayon na nagretiro si Kung Sang-hyuk sa isang standing ovation na binibigyang diin ang iginagalang na pagtatapos ng kanyang karera. Isang ulat medikal ang nagpapahiwatig ng non-small cell lung cancer habang inihahayag ng narasayon na sa kabila ng kanyang pagretiro, nais ng isip ni Kung Sang-hyuk na manatili sa ring. Si Kung Sang-hyuk na mukhang talunan ay nakaupo sa tabi ng isang ulat medikal na nagdadalamati na ang kanyang puso ay nais lumaban ngunit ang kanyang katawan ay hindi nakayan na nararamdaman na ang kapalaran ay nagnakaw ng aking dahilan upang mabuhay. Dumidilim ang ekspresyon ni Kung Sang-hyuk habang tinatanong niya kung ano pa ang mayroon upang mabuhay. Nagtatapos na palagi akong nag-iisa sa buhay at ngayon ay mag-iisa rin ako sa kamatayan. Nakatuon ang eksena sa isang ilaw sa kisame na nagpapahiwatig ng tahimik na huling sandali o pagkawala ng malay ni Kung Sang-hyuk na nababalutan ng kadiliman. Sa isang panahon ng kaguluhan na puno ng walang katapusang pagnanakaw at digmaan, isang mandirigma sa kabayo ang sumugod na may espada habang ipinapaliwanag ng narasayon na pinag-isa ng kaharian ng June ang kontinente at pinatahimik ang kaguluhan. Sa kabila ng pagiging mas mahina kaysa sa ibang mga bansa, ang kasanayan sa labanan ng kaharian ng June ay ipinapakita sa narasayon na nagpapahiwatig ng isang espesyal na dahilan kung bakit sila ang huling tumayo. Isang matandang lalaking may balbas, marahil si Bodhidharma, ang nagmumuni-muni, napapalibutan ng espiritual na enerhiya habang inihahayag ng narasayon na ang tagumpay ng kaharian ng June ay nagmula sa teknik ng paglinang at martial arts na ipinamahagi mula sa India. Ang mga Murim sect na nabuo kasabay ng mga martial arts na ito ay resulta ng mga bagong nabuong teknik ng pakikipaglaban na ito. Isang malaking grupo ng mga kalbong lalaking nakasuot ng bata ang ipinapakita sa isang synchronized martial arts stance, nakabukas ang kanilang mga bibig na tila sumisigaw, na nagpapakita ng mahigpit na pagsasanay sa loob ng mga Murim sect. Narasayon sa isang pergamino ang nagpapaliwanag na ang mga Murim sect ay kinatakutan, pinigilan, at inusig ng maraming bansa.
Ang mga sundalo na pinamumunuan ng isang lalaki sa kabayo ay ipinapakita na umaatake at sumasakop sa mga miyembro ng mga Miram sect na may ilang nabuwal sa lupa na naglalarawan ng pag-uusig. Isang pergamino ang nagpapakita na kinilala ni Jan na hari ng kaharian ng June na ang lakas ng Merm ay kinakailangan upang manalo sa digmaan. Isang kamay ang matibay na humawak ng isang opisyal na scroll patungo sa ilang nakayukong miyembro ng Merm habang sinasabi ng Narasayo na tinanggap at sinuportahan sila ng kaharian ng June. Si Ju Song, ang kahalili sa trono ng kaharian ng June, ay nakaupo sa kanyang marangal na upuan habang ipinapaliwanag ng Narasayo na lalo pa niyang tinulungan ang Merm, na pumayag sa isang non-aggression pact sa kanila, na kalaunan ay humantong sa pag-iisa ng kontinente. Nagtapos ang isang pergamino sa makasaysayang salaysay, na nagsasabing ang kaharian ng Jin ay kalaunan ay lumabas bilang nagwagi. Iyon ang simula ng gininto ang edad ng Murmur. Ngunit dahil sa paminsan-minsang digmaan sa pagitan ng Orthodox sect at ng demonyong kulto na sinimula ng White Lotus, ang relihiyon ng estado noong panahong iyon, isang siklo ng kasaganaan at protesta ang nagpatuloy sa buong kasaysayan. Murmurim, ha, palagi itong napaka-interesante, lalo na ang mga bagay na ito na tinatawag nilang panloob na sining. Isang babae na may hawak na walis ang sumabog sa silid, sumisigaw, "Sai, batang Master Yano, nandito ka na naman," na nakagulat sa bata. Pinagalitan ng babae si Yanet dahil sa palihim na pagpasok, nag-aalala na mapag-alitan ng Panginoon. Ngunit humingi ng paumanhin si Yanet, ipinapaliwanag na gusto lang niya ng mabilis na pagtingin. Nilinaw ng babae na ang pagpapahintulot sa kanya na tumingin ay ang kanilang trabaho at dapat niya silang abisyuhan muna. Pagkatapos ay tinanong kung saan pupunta si Yanen Hewitt habang tumatakbo siya palabas. Si Yanet, tumatakbo palabas ng pinto, ay nagpahayag, "Aalis ako upang maglaro ngayon, din. Baka medyo huli na ako." Habang sumisigaw ang babae sa kanya na bumalik bago ang hapunan, tumakbo si Yanet lampas sa isang karatula ng gusali na nakasulat Golden Tiger Wall, tumingin pabalik ng may maliwanag ng ngiti at tiniyak sa babae, "Huwag kang mag-alala." Nagsay ang babae, nagkokomento sa isang lalaki na ang mga batang kaedad ni Yanet ay may napakaraming enerhiya at na nag-aalala siya na siya ay mapupunta sa gulo tuwing lalabas siya. Sumang-ayon ang lalaki, pagkatapos ay may masamang ngiti, nag-iisip ang isang batang master ng Golden Tiger Wall ay makakakuha ng napakataas na presyo, kaya sana ay hindi siya makidnap o kung ano paman.